Hello guys, yan, magandang araw po mga idol. At medyo masama po ang panahon, medyo may ulan-ulan. Ayan. Napakadilim po at sa Tagaytay po mga idol, eh, napakasama ng panahon, maulan at sobrang lamig. At ito mga idol, uh, dito po muna tayo dadaan sa bayan ng Silang. Ayan. Nang maituro ko naman po kayo dito sa bayan natin. Ayan mga idol. Nasanay kasi tayo na lagi ng Dasma. So kaya naman, dito muna tayo ngayon dadaan. Ayan. Nang ma-flex ko naman po sa inyo ang bayan ng Silang. Napakalaki din naman kasi ng Silang Cavite. Biruin nyo po mga idol, ang boundary ng Silang ay sa may Santa Rosa, Laguna, Dasma, tapos Tagaytay ang boundary, Amadeo. Ayan, at ayun, napakalapit sa General Trias ang Silang. Yan, yun po yung mga boundary niya. So ito eh, ano na to, ah, Sabutan. Papunta ito ng Sabutan, Kaong at Maguyam. Yan, pag nasa may Maguyam kayo, ang labas po niyan ay Carmona na. Carmona, Cavite. Yan mga idol. Papunta na ng S L E X. Shoutout kila Jesse Sandejas. Yan, yung ating uh, kasamahan dati sa trabaho. Tiga dito siya sa Barangay Sabutan. At yung tatay niya dati, eh, dating kapitan dito sa may Barangay Sabutan sa Silang, Cavite. Napakalawak din naman talaga ng Silang. Sobrang lawak. Ang daan kasi ng... Sige pa, tawid. Ang daan kasi ng bayan ng Silang ay dalawa. Dito one way, doon sa kabila yung pabalik. Ito yung plaza ng Silang. Ito naman yung gym nila. Tawid po, tawid, tawid, tawid. Ayan. At dito po tayo ay may mga kamag-anak. Yan, marami din po tayong kamag-anak dito, dito sa Silang.
Shoutout kila Tio Norman, yan. Mendoza. Mga tsuhin natin yung mga yan. Dito ang bahay nila eh. At mga tropa, napakarami natin tropa dito sa Silang. Ay, oo nga, nalimutan ko. Dito nga pala yung P L D T. Kailangan natin mag-visit dito. So hopefully mamaya i-visit tayo dito sa P L D T ng Silang branch at tayo ay may question sa ating uh, P L D T. So ano tayo, sobra yung bayad natin lagi sa kanya. So yun ang ating itatanong sa kanya, bakit hindi pa bumabalik sa dati yung ating payment every month. Ayan. So nakakamiss din naman talaga ang Quezon Province. Hello, shoutout sa inyo. Ayan, nandiyan yung ating mong mga anak at asawa. Nasa Silang. Ah, nasa <laughs> Quezon. <laughs> Nalilito na tayo. Ito, papunta rin po ito lang Maguyam. Ito, Carmona. Ah, close road pala ito ngayon. So siguro ginagawa yung ano doon, yung tulay, yung daan. Kasi medyo talagang matarik. Siguro ginagawa yung daan na yon kasi doon eh malubak. Malalaki yung lubak mga idol pag doon ka dadaan dati. Ewan ko lang ngayon kung inaayos na, kaya siguro close road. So kaya pala doon lahat sila dumadaan sa kabila, which is doon pa rin naman talaga ang labas sa may Maguyam. Alright, alright. At ang labas nito doon pa rin sa may Y, sa may tabi ng bypass. Gusto ko lang po kayong i-tour dito mga idol at i-flex itong bayan ng Silang sa mga hindi pa po nakakapunta dito at sa mga taga dito, hello. Makikiraan po si Team Maranan sa inyo, sa inyong magandang bayan ng Silang Cavite. Ayan. Napakaganda ng daan, napakakinis mga idol. Ayun oh, smooth na smooth.
Ito na yung arc ng bayan ng Silang mga idol. Ayan. So yun lang mga idol, maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo kay Team Maranan at nawa po eh huwag po kayong manawang sumuporta kay Team Maranan hanggat restricted pa rin po tayo, kaya po yung views natin eh napakababa talaga, napakababa. Ah, talagang pinipigilan ni ni M. Yan mga idol. Yun lang, maraming salamat at God bless always. Ride safe po sa mga idol.